So, ayan guys, welcome to my vlog, guys. Today's video, guys, tayo po ay magluluto ng chicken peanut butter. Pero iba itong niluto ko, guys, kasi nilagyan ko siya ng bell pepper dahil ang dami kong bell pepper. So, kailangan ko ubusin to kaysa itapon ko lang. Sayang naman. At saka paborito ko kasi yung bell pepper, guys. So, ayan guys, intro lang muna natin ito. So, magluluto muna tayo. Dahil ganyan na siya, guys, yung sibuyas natin, guys. Ayan. Muntik na siya masunog. Ilalagay na natin, guys, ang ating chicken. Ayan. Chicken, chicken. Ayan guys, imimekos-mekos lang muna natin siya. Alam ba ninyo, guys, mahirap magmekos-mekos pag may hawak kang kamera, guys. Pero wala tayong magawa. Kailangan natin gawin. Saka natin lagyan ng mga ingredients, guys. Isang buong manok po ito. Malalaking hiwa na yung ginawa ko. So ayan guys, papakuluin natin sa sarili niyang mantika. Tapos takpan natin. Dahil dyan guys, imimekos-mekos natin ng konti. Tapos siguro lagyan ko na lang siya ng ingredients. Ang ingredients natin, guys, ay black pepper, salt, paprika, Maggi cubes. Saka meron siya ditong powder garlic. So, imimekos-mekos lang natin muna. Mekos-mekos mo. Diba, kahirap mag-video pag ano, yung kamay mo isa nakakamera. So, ayan guys, tatakpan lang muna natin siya. Tapos, pakukuluin natin siya. Tapos, babaliktarin naman natin. So, ayan guys, update na lang mamaya. Ayan na guys, kahit hindi mo lalagyan ng tubig, nagtutubig talaga siya sa sarili niyang tubig. <laughs> Siyempre. Mamaya ko na lang siya lagyan ng peanut butter, guys. Kasi ang lulutuin natin dito, chicken with peanut butter.
Kaya lang, ang gusto ko kasi, hindi ko lalagyan ng bell pepper, pero ayaw ko, gusto ko lagyan. Kasi sayang ang bell pepper ko, ang dami kong bell pepper. Eh, masasayang lang. Masira, kaysa itapon, kainin na lang. Kahit hindi ka dapat-dapat ihalo, ihalo ko na lang. Diba? Hindi naman siya nakakamatay kung ihalo natin dito sa peanut butter with chicken. Eh, ako lang na naman kakain, di ba? Dahil dyan guys, ganyan na siya, wala na masyado sabaw. Ilagay na natin yung bell pepper na favorite ko. Dapat kasi ang chicken with peanut butter, hindi nilalagyan ng bell pepper. Kaya lang guys, ang dami kong bell pepper, sayang naman itatapon ko. So, kailangan ko gamitin to. Saka, okay lang naman. Ako lang naman ang kumakain guys, kaya okay lang yan. Diba? Saka, pag mapula ang ating pagkain, <laughs> may color, maganda tingnan. <laughs> Diba? Ako lang naman kumakain, kaya okay lang. Kahit anong ilalagay ko, basta ako lang kumakain. Pero pag sa professional na ano, hindi naman natin yung pwede lagyan. Lalo na pag may bisita tayo, kaya pagtawanan tayo kung ano nilagay natin, bakit nilalagyan ng ganito, tapos hindi naman ganyan. Pero dahil tayo lang naman kumakain, gawin na lang natin anong gusto natin. <laughs> Diba? Dahil dyan guys, lagyan na natin siya ng peanut butter. Ayan guys, dalawang kutsara lang ang ilalagay at tatlong kutsara ang ilalagay natin guys. Ayan guys, tatlong kutsara yung nilagay ko dito. Para masarap. Aray, ang init. Grabe naman ito init, oy. Sandali lang guys, imimekos-mekos ko muna bago ko kayo balikan. Dahil ganyan siya guys, parang tuyo siya, kailangan natin lagyan ng konting tubig lang. Para maano yung peanut butter. Ayan, konting tubig lang. Kasi pangit naman pag tuyo. Dahil dyan, imimekos-mekos natin guys. Aray, grabe naman kasi init, oy. So, ito na guys ang ating finished product guys. Luto na siya. Sinadya ko na may sabaw-sabaw ng konti guys kasi favorite ko talaga na may sabaw ng konti. Di ba? Malapot. Gusto ko kasi sa may chicken na may peanut butter, malapot siya. Para masarap.
Dahil mag-isa lang ako kumain, guys, ayan lang. May tutong yung kanin ko. Ako lang mag-isa kumakain, kaya kain tayo. Yan na yung ating chicken with peanut butter.